Kahalagahan ng maritime drill na isinagawa ng Pilipinas kasama ang Amerika, Japan at Australia, binigyang diin. Samantala, isang senador at Philippine Coast Guard kapwa bumuelta sa pahayag ng China na sinisira ng Pilipinas umano ang yamang dagat sa Recto Bank. Narito ang report. Sa isang survey na kinomisyon ni Senate President Juan Miguel Zubiri noong December 3 hanggang 7 noong nakaraang taon, halos 70% ang pabor sa panukalang ibalik ang mandatory ROTC. Bagamat kumpiyansa si Senator Bato de la Rosa na lulusot na ang panukala sa Senado, aminado siyang posibleng maging dikdikan ang botohan.
Nga lang, hindi overwhelming. Alam ko, slim margin. Majority lang, pero ang margin very, very slim. Mga kumukontra ngayon, matagal na yan, nandyan na yan. Kasi alam talaga ng mga ninuno natin na kinakailangan natin yung pag-organize ng reserve ng ating depensa.
Batid ng senador na mahalaga ang ROTC program lalo pa sa nangyayari sa West Philippine Sea. Kaya kung tatanungin si Bato, mahalaga ang maritime drill na isinagawa kamakailan sa West Philippine Sea na nilahukan ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan at Australia.
Wala naman, hindi naman tayo nagpo-provoke sa kanila. Sila naman ang palagi nagpo-provoke sa atin. Bakit ba yung mga military exercises na ginagawa natin dyan? Meron ba tayong kinakanyon ng mga barko nila? Meron ba tayong binubombahan ng with water cannon, nililaser ng mga kuan? Meron ba tayong mga dangerous maneuvers against their sea crafts? Wala namang ginawang ganun.
Sabi naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, nakatuon ang Pilipinas sa layuning mapanatili ang ligtas, matatag at mapayapang Indo-Pacific region, kasunod ng ginawang Multilateral Maritime Cooperative Activity. Samantala, bumwelta naman si Senator Francis Tolentino sa akusasyon ng China na sinisira umano ng Pilipinas ang yamang dagat sa Recto Bank sa pamamagitan ng paglalagay ng payaw sa lugar.
Kailan naman sila naging environment friendly? Ginawa nga nilang airstrip yung Fiery Cross at saka Mischief Reef, mas marami na sila nasira. So siguro wala silang karapatan magsabi na nakakasira tayo sa kalikasan. Sila ang nakasira sa kalikasan. They're lying.
Sabi naman ni Commodore Jay. Tarriela sa isang tweet, dapat itigil ng China ang pagpapanggap ng pagkabahala nila sa coral reefs at marine environment. Ayon pa kay Tarriela, hindi raw malilimutan ng mundo ang malawakang pinsala na ginawa umano ng China sa pagbuo ng kanilang reclaimed islands sa South China Sea. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.